Ayan, so hello mga ka-faith, good evening, good morning, good evening, good afternoon kung saan man kang panig pinapanood itong ating live preview dito sa Istoryang Katoliko. And today mga ka-faith ay isa na naman pong special guest ang nagpaunlak po sa atin para syempre mag-share sa atin ng katuruan at wisdom about our Catholic faith. At I'm sure marami pong masishare sa atin ang ating panauhin ngayon na I'm sure very relevant sa mga nangyayari ngayon sa ating simbahan at syempre sa ating mga buhay-buhay. Ang ating panauhin ngayon ay si Father Francis B. Lucas, ang current president ng Catholic Media Network. So, hello po, Padre. So, kamusta po at maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak dito sa ating magiging interview later sa'yo. So, maraming salamat po.
Mapagpalang araw sa inyo lahat, sa mga viewers and listeners ng Adrian TV.
Yes. Ayan, so Padre, baka pwede mo pong i-invite ang ating mga viewers, ating mga ka-faith sa ating magiging talakayan later, mga aabangan nila sa ating mga pag-uusapan. At baka pwede mo rin ma-share, Padre, kung saan nila pwedeng magkaroon ng maraming access pa sa Catholic Media Network. Baka pwede kang mag-share ng background about your ministry.
Okay, I have worked for media and human development in the past 50 years. No? Sa human development side, more than 50 years yon. Kasi 50 years na akong pari ngayon eh. <laughs> Matanda na talaga.
Wow, congrats! Ang galing!
50, this year, 50 years.
<laughs> Oo.
So, ang media work ko ay nagsimula lang yan when I was asked to manage a rural radio station. No? So, doon nagsimula at yun eh parang imposible magkaroon ng istasyon ng radyo sa kabundukan. And then ngayon, yung Catholic Media Network ay sino-shortcut ko na, ay ang dami ng istasyon ng Catholic Church, hindi lang alam ng marami.
Okey.
54 from Abra in the north, down the line, hanggang sa, siyempre, Manila, hanggang sa Jolo and Tawi-Tawi.
Oo.
54 yan.
Mm.
Divided into two groups.
Mm.
Yung AM station, ito'y lahat ng Radio Veritas. Radio Veritas, Radyo Totoo. Ang pinakamalakas at ng power, of course, kasi yun ang binibigyan ng permit ng gobyerno, is Manila.
So yung kaya ang kilalang kilala nyo, Radio Veritas Manila.
Mm.
Pero Manila lang yun.
Yes.
<laughs> Marami pa ibang Radio Veritas na AM stations all over. When you go to Bicol, di ba? When you go to Batangas, when you go to the north, all over yan. No? Hanggang Mindanao. So yun ang kaya nga sa iba't ibang probinsya, basta Radyo Totoo, Radyo Veritas, member yun ng Catholic Media Network.
Mm.
Yung FM stations namin ay wala tayo sa Manilang FM stations, no?
Okey.
Station.
Mm, mm.
So, pero sa iba't ibang lugar, meron tayong FM station. Ang pangalan ng mga istasyon ay Spirit FM, the best. So, ang pinakamalapit sa Manila yung Batangas, Batangas Station.
Mhm. Mm.
So, dito sa Quezon, dalawa, no?
Okey.
Lucena at saka Infanta. Sa Aurora Province, isa rin yon.
Oo.
Sa Baler. Sa Baler.
Oo.
Oh. So yan, sa Abra meron din tayong Spirit FM.
Mm.
Sa Surigao meron. Sa saan pa ba yan? <laughs> Nakalimutan ko na bigla sa dami. Sa iba 54 pag minemorize mo yan. So maganda siguro maging talakayan natin na as preview lang kasi ito tungkol sa istoryang Katoliko.
Mm.
Kaya ang ating mga faith na kasama sa programang ito ay pakinggan niyo mabuti kasi marami kami pag-uusapan. Maaari ngayon niyo lamang malalaman.
Amen, amen, yes. Ay, actually ako din, excited ako sa mga mai-she-share mo, Padre. At itong mga station na 'to Padre, saan nila kaya nila pwede sa website niyo pwede nila ma-access, malaman nila yung mga different station na 'yan?
Okay, oo, CatholicMediaNetwork.com, no? Doon niyo makikita yung iba't ibang istasyon namin kasi hindi ko memorize lahat ng call sign eh.
Oo. Mm.
Oh, <laughs> dami na, 54 eh.
Oo, ang dami na, eh. <laughs>
So tingnan niyo na lang, kaya pag napapadpad kayo doon, eh di pakinggan niyo na lang.
Yeah, oo. And siyempre available din yan sa Facebook Pads yung mga
Yes. Yung mga istasyon namin, ang ginagawa namin yung hybrid.
Oo.
Meaning to say, digital and analog. Kasi nga, yung broadcast, may transmitter ka eh.
Tama, mm. Mm.
Pag nagpunta ka sa internet, Wi-Fi ang platform mo. So pag nawala si Wi-Fi, wala rin yung lahat, di ba?
Correct, oo. Mm.
Pero yung broadcast, tuloy-tuloy yun. Kahit nga walang kuryente, basta may generator ka, buhay yun.
Hmm. Okey, oo.
Pero pag nawala si Wi-Fi, wala ka nang makuha.
<chuckles> Ah.
No? So yun ang malaking difference.
Oo.
Dala-dala mo lang yung radio mo, radio receiver mo, basta may baterya yun, okay ka.
Nice, oo. Ilalagay ko, Padre, yung details na 'yan kung saan nila pwede ma-access lahat 'yan, para masubaybayan nila yung mga different network diyan sa Catholic Media Network.
Yes. Oo.
Ayan, so mga ka-faith, so abangan niyo po yung Francis Lucas at pwede po kayo magkaroon ng early access dito after po ng interview namin sa patreon.com/AdrianMilag habang inaantay po natin to sa YouTube. Ayan, so mga ka-faith, so thank you so much. So stay tuned po sa interview na to. God bless.